Yan. Andito po tayo sa palaisdaan ni Don Kilotski.
Sana all.
Ayan po yung mga kanyang mga bangusan. So nandito rin po ang kanyang ka-partner. May palaisdaan din po si Don Raps. Ayan
Hindi totoo yan.
po. Ayan. So paano po, ayan po, tatawagin niya po yung mga isda ni Don Kilots. Ayan, ganyan niya lang po tinatawag yan. Isda. Ayan. Ayan na, lumalapit na. Paano niyo po sila, ano, napapalapit?
Oh my God!
Hindi, ay nagpapalakpak na sana ah.
Ayan.
Tapos nakando ano yung binibidyo mo. Tapos ay nagpapalakpak.
Hmm, lumalapit sila. Ayan.
Ano ka nasisira, ulo?
Alam po nila yung amo nila. Ayan po, si ah, Don Kilots. So, sa kanya po lahat yung nakikita nyo. Ayan. So, ito, yan po yung rest house niya. Katas po yan ng ano, ng bangos. Kaya medyo malansa po dun sa loob pag pumasok kasi katas niya po siya ng bangos. Ayan. Ito katas po ng mulmul naman yan. Ayan. Katas ng mulmol.